Nagngangangal po etong si Bato dela Rosa. Napakarami niyang statement. Makikita natin yan online. At ito yung isa sa mga statement na yon, wala daw forever sa Marcos Duterte Uniteam. Talaga lang, hindi mo alam na wala naman talagang Uniteam? Isa pa tong si Bato dela Rosa talaga. Ano ho, wala po kayong kadala-dala, naturing ang senador. Pero bakit parang napakababaw po ng inyong mga reasoning, ng inyong mga pahayag, pahayag, napaka-inconsistent ng inyong mga statement. Anong ibig sabihin yan? Huwag po kayo masyadong pahalata na takot na takot. Napakalaki po ng takot, takot at pangamba nyo. No wonder, baka guilty po kayo dahil, naku, kung ang isang tao ay inakusahan at hindi guilty, lalong tatapang yan at naniniwala na uusad ang hustisya at mapapatunayang walang kasalanan. Pero sa case ni Bato, ang dami talagang drama, ang daming palusot, ang daming dinadamay. Okay? Talagang naniwala ka kay, kay B B M? For God's sake! Ano yon? Ganun po kayo kauto-uto, Mister Bato dela Rosa? Tapos minsan ang yabang nyo na yung tipong kayo yung mang-uuto sa mga kababayan natin. Tapos ngayon, obvious na obvious na napaka-gullible nyo. Kayo ang totoong uto-uto. Ulitin natin na wala talaga forever sa kahit anong bagay, lalo na po sa politika. Alam mo siguro yan. Ang forever lang ay yung mga intensyon nyo po na manatili sa power. Yan lang po. Other than that, wala na pong forever. Ay malay ko sa inyo kung forever ka rin kay Digong. Oh, ay kung hindi ka maisalba ngayon at walang magawa etong si Digong sa pagka sangkot mo sa, sa kaso sa I C C, ay siguradong wala rin kayong forever. Okay? Kasi huwag kasing pakasiguro na yung tipong akala mo nakasandal ka sa malalaking pader na hindi na matitibag forever. Naka, ganyan eh. So sabi, kung makapasok nga daw sila dito, yung, yung investigators ng, ng I C C, at mag-cooperate sa gobyerno, wala na daw siyang magagawa, kundi yun nga, kung aarestuhin siya, edi ma- maaaresto daw. Diba? It would make a validation of the saying na walang forever. Nagbago na daw yung pananaw natin si Marcos Junior nga tungkol sa I C C. Natural, lahat ay nagbabago. Baka may nakitang anggulo, baka may nakitang mas malala, mas malaking ebidensya at yung tinatawag na may realization ang lahat ng tao sa atin. Ikaw lang siguro talaga ba to ang walang, walang ability na marirealize kung gaano ka nauuto ng mga Duterte at yung mga idolo mo. Ikaw lang ata yung ganon? Abay, ang tindi naman. So yon, Nagbago na daw to the extent na ganun pala sila, laban bawi pala sila. As if naman, consistent ka. 'Di ba? Ang dami mo rin pagkakataon, Mister Bato dela Rosa, na naiiba ang statement mo. Ang ibig sabihin, lumalaban ka, bumabawi ka rin. Hindi ka rin consistent. Wala ka ring bayag sa madalit salita. Alright? Yan po ang nangyayari ngayon kay Bato dela Rosa. Na kahit sino, na kahit sino matinong tao at kababayan natin, mapapansin yung pagkaaligaga at matinding takot na itong si Bato. Yan. Hindi mo pinag-isipan kung gaano kahalaga ang buhay ng ibang tao. Ang iniisip nyo kasi yung buhay nyo lang. Lintik lang. Di ba? Nakakagigil. <laughs> Anyway, good luck.